Welcome back, mga kabaryo, sa ating Usapang Baboy, and ngayon po papunta tayo ng Davao para sa mga ilang activities. So mamaya po ulit. Dito pa lang, mga kabaryo, sa airport, hindi na po tayo lalayo ay meron na po tayong farm na mabivisit. Ano po?
Say what?
And ito po ay sa DIAC-MPC or Davao International Airport Community Multipurpose Cooperative. So ito na po, pasok na tayo. Hindi lang po piggery meron dito, meron din po dito mga free range chickens. Ayan. So ito po yung mga decal brown. Meron din po dito mga kalamansi. Ayan. And mga nyog. Okay, so ngayon po papunta tayo dun sa piggery at naiwanan na tayo. Actually, ito pong farm ng DIAC ay isa sa pinakasosyal na farm na napuntahan ko. Ano po? Kasi ito po at sinasalubong tayo ng carpet.
What?
Ayan, so social ano po, naka-carpet tayo ngayon. So aside po sa kanilang daanan na naka-carpet, pati po ang kanilang bubong, ito yan, naka-carpet din po. Sa ngayon po, ito na ang loob ng farm at sa ngayon po ay meron silang 12 na inahin. So ito po lahat. And kasama rin po natin ang grupo ng Pigrolac and si Sir Alvin. So aside po sa carpet na bubong, meron din po silang plastic na bubong. Yan, hindi po masyadong mainit dito kahit medyo mababa yung bubong dahil nga po plastic. So ito na po ulit ang kanilang mga kulungan. Medyo kakaiba po ito, gestating and farrowing in one. Ano po? So hindi na po umaalis or naglilipat-lipat tayo ng inahin dito. So magstay na po sila dyan, buntis man or may biik. Pero ang isa sa pinaka napansin po natin dito sa bisita natin ngayon ay yung karamihan ng kanilang inahin ay medyo may kapayatan. So karamihan po dito ay nasa BCS2 and meron pong iba na nasa BCS1 pa.
Oh no!
Kung titingnan naman po natin itong kanilang farm ay malinis naman, ano po.
Good job!
So nandito nga po tayo para tingnan and ma-improve itong farm para mas maging profitable pa. Okay, so ayan nga po pinagmimitingan nila dyan. So hindi na po natin sila iistorbohin. So ganito po ang kanilang mga kulungan. Kapag po manganganak na ang ating inahin ay ini-install nila ito. Ayan, so binubuo po nila yan. Nilalagay lang po nila yung dividers and yung mga plastic flooring. Ayan, so palibot po ito ng ating inahin.
So hindi po lahat ng kulungan ay merong ganyan, yun lang po mga may anak. Okay, ito naman po itsura sa unahan. So meron pa rin pong space para sa kanilang biik. Medyo manipis po yung space kasi ideally nasa 2 feet yung magkabilang tabi ng ating inahin. Ano po? Pero ito parang 1 foot lang. Pero luwag naman po kasi pipito lang yung kanyang biik. So isa rin po ito siguro sa ipapacheck natin dito, although hindi natin kita yung performance talaga ng farm, pero meron pa po ditong isang inahin. And ito pong inahin nito ay meron lang na 5 biik. So muli po, ang target po natin ay 10 na biik na pinapasuso ang ating mga inahin. So yun po yung average. And dito nga po, kung consistent na maunti ang mga biik dito ay talaga pong hindi profitable ang farm na ito. Ano po? So ito po yung mga biik niya at mukhang dapat ay naiwalay na. So ang lalaki na po nila. Then pagdating naman po sa inahin, parang BCS1 na po ito at medyo mahihirapan po tayong ibalik sa magandang kondisyon. Kaya irerekomenda na rin po natin na iwalay na ang mga biik na ito kasi pangwalay naman na po ang size nila. Pero ang isa pong problema natin dito ay mukhang wala ring space. Ayan, so wala pa po silang nursery pen and dito na nga po nilalagay yung kanilang mga pambentang baboy. So medyo marami-rami pa po talaga ang kulang dito sa farm and yun nga rin po yung pinunta natin dito dahil ang plano nga po ng DIAC-MPC ay makapag-produce ng 60 heads ng piglets kada buwan dahil meron po silang susuplayan na isa pang farm. Then marami pa naman pong space for expansion, pero syempre una po alamin muna natin kung ilang sow level ba talaga ang kailangan ng DIAC-MPC para makapag-produce ng 60 heads ng piglets.
Sa 60 piglets, i-divide po natin ito sa 10 para makuha po natin kung ilang inahin yung dapat nanganganak per month. So base po dito, kailangan natin ng at least na 6 na nanganganak na inahin kada buwan. And ito pong 6 sows ay imumultiply natin ulit sa 12 months para naman makuha natin kung ilang farrowings per year sa ating farm. Ano po? So 72 farrowings. And then ito pong 72 farrowings per year ay i-divide naman natin sa sow index. And muli po, ang sow index ay yung kung gaano kadaming beses manganak ang ating inahin sa loob ng isang taon. So ang resulta po nito ay 32.7 sows. So ibig sabihin po ang DIAC-MPC farm ay kailangan ng 33 sow level farm para makapag-produce ng 60 piglets per month, assuming na correct na po natin yung mababang litter size ng ating mga inahin and yung condition nila para makapag-produce po sila ng consistently na more than 10 piglets kada anakan.
And then base din po dito, kailangan natin magdagdag ng mga kulungan para masuportahan yung 33 sow level farm natin. So okay na po sila sa farrowing pens, magdadagdag na lang po ng 27 pa na gestating stalls plus 3 gilt pens para sa mga replacement gilts natin. So 30 total ng gestating stalls. And then nursery po, 8. Ito po ay good for 10 heads lang. So 2 by 2 meters, okay na po yun. And then additional na 22 na fattening pens na siguro 3 by 4 meters. So good for 10 heads din po yun.
Okay, so alis na po tayo dito sa lilim ng carpet. Ayan, hindi ko po sure kung tumutulo ang tubig dito pag umuulan, pero ang sure po natin ay hindi mainit kumpara po sa yero na bakal. Okay, so silipin po natin yung iba pa mga bakanteng space dito para po sa kanilang future expansion. So medyo mahaba-haba pa, marami pa pong mga kulungan na pwedeng mailagay dito. So pwede pa dito ang gestating, nursery, and dati daw po meron ditong fattening pens. Dito raw po yung original farm ni na Sir Alvin bago po sila tamaan ng ASF. So meron po sila mga kulungan pa dyan na pwede pa rin naman magamit pag nag-expand na sila. So base po sa mga nakita natin, marami-rami pa talaga mga kulungan na kailangan nitong farm. Pero dito po ay napakalawak pa naman. So malaki pa po ang area, kaya pang i-accommodate ang kanilang expansion.
Okay.
So muli po nating balikan itong kanilang kulungan, itong kanilang transformers na kulungan. Ayan. Ang isa pong napansin natin dito ay itong kanilang drinker. Medyo may kababaan po ito dahil ang gusto po natin sana ay nasa 3 feet ang height dito. Para rin po hindi masyadong mahirapan ito ating mga inahin sa pag-inom. Pagdating po sa pressure, ayan, sobrang hina din. So sabi nga po natin, kung mahina ang tubig, mahina rin ang kain ng ating mga inahin. So posible po na kaya mapapayat sila ay dahil mahihina silang kumain dahil nga po mahina ang tubig. Okay, ito rin, check. Kaya mahina talaga. And then, ito po, since meron biik dito, meron din silang transformer na kulungan. Ayan, nagta-transform po mula gestating papuntang farrowing. Okay, so ayan po, natatanggal siya. And ang pagbabalik po ay isushoot lang na mukhang hindi natin magawa. Ayan, mukhang hindi na natin maibalik, yari tayo. Then pinapakita lang natin dito mga kabaryo kung paano umiinom ang ating mga inahin. So ayan po, medyo hirap na hirap siya kasi mababa nga po yung ating drinker. So ideally po ay nasa 3 feet nga, so medyo mataas po sana para dire-diretso yung tubig sa kanila. Ano po? So ito po, parang nakayuko siya, so nakakangalay po yan. Then aside nga po sa mababang height, medyo mababa din ang flow rate. So kailangan din po natin yung taasan.
Okay.
Then yung tubig po ay dito nanggagaling. Meron po silang mga maliliit na containers dito. Pero sana po ay mas malalaki pa dito and mas matataas pa. Ayan, makakatulong po yan para ma-improve yung flow rate ng ating mga tubig. At para naman po sa ating initial na rekomendasyon base po sa mga nakita natin, unahin na po nating itackle ang body condition of sows. So nakita naman na po natin na talagang payat po ang mga inahin dito. Ano po? So kailangan po natin itong ma-improve and ma-achieve natin ang BCS3 para sa lahat ng ating mga inahin. Then next po is breeding. So doon po sa dalawang inahin na may biik, ang mga biik po nila ay napakakaunti, 5 at 7. So para po masiguro na kumikita ang farm, kailangan po syempre marami ang biik na ipinapanganak ng ating mga inahin. So kailangan po nilang tutukan ang breeding, ang timing ng insemination, ang kalidad ng semilya, and ulit po kondisyon ng ating mga inahin. Then lastly po, water intake. So kailangan po natin na mapadali ang pag-inom ng ating mga inahin sa kanilang tubig. So itataas nga po natin ang drinker and nire-recommenda na rin po natin na magkaroon ng overhead tank para po mas maganda yung flow rate ng tubig na lumalabas sa kanilang nipple drinkers.
Okay.
Ito mga kabaryo yung runway ng airport, and dito rin po meron pa sila ditong dalawang building para sa layers naman. So meron pa po dito mga nangingitlog na manok and kada building po ang capacity ay 1,000 heads. Pero sa ngayon po may mga mortalities na sila and less than 1,000 na lang po ang laman ng kada building. And dito po medyo bata pa ang mga manok dito. Kaya medyo mataas pa po ang kanilang egg production. So nasa 90% pa daw po ito and nakakapag-produce po siya ng 800 plus na itlog kada araw. So ito po yung itlog na napoproduce dito. Ayan, puti po yan. Doon naman po kasi sa kanilang free range ay brown egg ang napoproduce nila dahil mga decal brown po yung kanilang mga manok doon. So hindi po brown ang egg doon dahil naiinitan ano po. So kitang-kita nyo naman po, ready ready na ang DIAC-MPC sa zombie apocalypse. Kasi secured na secured na po ang kanilang pagkain. So meron pong itlog, baboy, sheep, gulay, manok, isda na lang po at kanin ay kompleto na. Wow! Then ito na po mga kabaryo yung isa pang building. So less than 1,000 na rin po laman yan. Pero hindi po yan tiningnan natin kundi ito. So gumagamit po sila ng net na maliit ang butas or kid net yata ang tawag dito. Pero yun nga po, pag hindi ito na may maintain ng linis ay ang daming alikabok. Ayan. So syempre kung yan po ay naiipon, pwedeng makabara yan at hindi makapasok ang hangin sa loob. So iinit po sa loob at syempre maapektuhan yung production ng ating mga alagang hayop.
And yan po muna mga kabaryo ang video natin. At ngayon po ay naghihintay na lang tayo, papara tayo ng eroplano dito na sasakyan ko pa uwi. So ayan na po. Kaya bago po ako maiwan ay shoutout na po sa ating mga kabaryo. Kaya pagbati po, aim high, and Sir Alexander Acidera from Oriental Mindoro. So remind ko lang po mga kabaryo na i-follow din po natin ang ating FB page na Beterinaryo sa Baryo dahil meron din po tayong mga informative videos na pinopost dyan. At thank you at special shoutout po kay Ma'am Michelle sa kanyang pagbibigay ng super thanks sa ating video. So muli po, maraming maraming salamat sa ating mga kabaryo sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Baro!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.